At dumating na po sila. Ngayon, anong balita? Nakahuli ka na maraming isda?
Walang isda. Gutom lang ang inabot namin. Bigyan niyo kami din. Hindi ako makakapasok. Basang-basa ako. Hindi ba? Bibigyan mo ako? Hindi. Papasok ako dyan.
Ah, hindi. Kasi rola na, ibibigay ko sa'yo. <laughs>
Hindi.
Dumating na ang delubyo, guys.
Yan na, ano, ang sabi ko sa live namin kanina namimingwit kayo. Madami kayo nahuli?
Hoy!
Wala, sobrang dami.
Lampas tao ang alon!
Luto na, Tito Art!
Natatakot kami!
Oh, dyan na lang muna kayo.
Ano na?
Bibigyan ko kayo diyan.
Kutsara, kutsara.
Nag-vlog ka.
Bibigyan ko kayo dyan.
Kutsara, kutsara.
Wala na daw. Pingi, pingi mo ano?
Hindi ka nag-vlog ng sopas?
Giovanna! Giovanna!
Dadalhin ko dyan ang ano!
Eh, dumating na si Harvey, hindi ko alam.
Dadalhin ko dyan!
Gay, dali mo na lang din eh.
Umuwi na.
Dini ano.
Wait lang, wait lang.
Nasaan yung baso?
Iluki mo rin ang ayaw.
Dagat pa more! Yan ang napapala nyo, dagat pa more!
I-doble mo talaga.
Iniwan ang cellphone para mag-vlog.
Isog mo din.
Nakadating si Harvey. <laughs>
Hindi ko na talaga.
Wow, ang sarap.
Biglang nadating.
May lalagyan ka!
Hoy!
Trisha, may
Patikim!
Yan!
Ano bang iniinom nyo?
Matigang at yan ay malamig na.
May akong lalagyan.
May giyasin nyo!
Dadalhin pa.
Bagyo ang bagyuhan, napunta sa lawa?
Trisha, may lalagyan! Akin ang isa!
Uy, dadalhin ko din sila inay.
Hindi na nga!
Luma ko.
Akin na ang Trisha May. Uy, tinatapad!
Yan akin yan.
Hoy!
Ano?
Trisha, may isa pa!
Kika ako!
Ay, naka-live.
Kika ako!
Ay, naka-live kami kanina.
Pahinga ako!
Sabi ko, parang masarap din ang champurado.
Tika, tasa!
May magpapadala.
Ayun! Kita ko ang tasa, oh.
Ano daw?
Champurado naman.
Ba't wala? Ba't kari?
Bit walang...
Ay, ba't kari walang laman oh?
Ayan! Uy!
Guys, tingnan nyo sila, mga dumating na gutom na gutom. Kung hindi ko inilabas ang kasirola ng sopas dahil mga tuluan sila, guys. Tingnan nyo, mga katal na katal sa gutom, sa panghuhuli ng isda sa lawa ng Taal.
Guys, yan! Kung saan tayo ng tayo ng pagpadagat.
Tingnan nyo naman yung isang iyon, guys.
Ngayon, nagawa sa lagayan, wala
Ano, ano?
May feeding, may feeding.
mapaglagyan.
Ano, ano?
Oh!
Mangkok! Mangkok! <laughs> Ito, dito ako kakain sa timba! Timba, sopas!
Hindi ako nakakuha ng laman.
Mangkok!
Guys!
Mangkok!
Bigyan ko ng bangko kay Pikel dito ulit.
So guys, maliligo kami sa lawa, hindi nakapaligo. So, mataas
Kulot, gusto mong manok?
Ang oo!
pa sa amin ang alon.
Yan, dyan ka kumain. Malinis yan.
Oy, sausawan!
Pengi akong manok!
Sausawan!
Sausawan, sausawan.
Talaga nagbibig yan eh. Patay!
Oy! Hindi!
Patay!
Oh, ito nga. Di man kita. Walang hiya naman ang
Bigyan naman.
Bay, hawaki. <laughs> Aray, patis.
Natulungan.
Guys, para mga ano, gutom na gutom na hindi maintindihan.
Guys, si Maring She!
Hi guys! Kain kayo.
Sabaw lang ang nakuha.
Napag-iwanan si Kulot eh, malma hindi na pinakuha si Kulot eh.
Walang kalaman-laman na rin eh.
Wala nga.
Pinawawa na nga ako.
Yan, lasa ko'y kayo'y ngayon eh, mga Katalan.
Pengi laman! Sabaw.
Nay, so.
Pahingin laman.
Guys, ang galing kumuha ni Lips, ano, lasa ko'y puro sabaw yan ngayon. Nakita mo?
Kain, kain. Nadamay ako kay Liz.
Hoy, aray, patis!
Okay na rin. Wala namang patis pala rin eh. Pahingi.
Ayan guys, nag-aagawan sila.
Pengi ng sabaw. Pengi ito sabaw.
Tingnan niyo mga ka-stylean.
Oh, akala ko naawa si Lip sa akin. Kaya binibigyan ako ng manok. Yung pala yung puro buto lang ah.
Buto pala lang.
Sabi ko, salamat na awa.
Pengi ito sabaw. Yun.
Kaya pala, puro buto.
May ano yan? May patis.
Hoy, Ate Shea, harap ka naman din eh, Ate Shea.
Yun.
Guys, kain kayo ng sopas. Napadamay ako din sa Gora Leeps.
Tingnan niyo naman siga. Katal na katal sa gutom eh. Tingnan niyo guys sa mga <laughs> Nakakaawa naman si Mano.
Na-late ako guys, walang manok. Kaya nga, bumili kami ng manok kalahati.
Tingnan mo ang patay gutom.
Ba ngayon wala na.
Naghahanap ng ano, naghahanap ng manok.
Yun! Yung isa.
Puno na tasa.
Ay! Patay yan sa viewers. Pag may pagkain na nandun eh, pagtulungan.
Patay ka na naman.
Paano hindi nyo ako sinundo kahapon?
Sasabihin na lang pagkain na nandun eh. Pag tulungan iwala. <laughs>
Hindi guys, kaya kay si Manuel ay tutulong sa pagtatambak din eh. Kaya lang, ang lupang itatambak ay nadala na ng baha.
Eh wala namang lupang itatambak. Ano ba, Ari?
Hindi kaya laki ng bibig mo. <laughs> Kasya, kasya.
Yo! Diyos ko, isa pa nga.
Guys, nakakaawa naman sila para silang mga basang sisiw.
Meron pa ka na lang. Papasok na lang kami dyan.
Diyan na kami para di kami nakakaawa.
Ay, di umupo.
Tigilan niyo ako't basang-basa kayo pagpuputikin niyo pa rin pamamahay namin.
Magaling si call center na.
Pagbalot mo naman sa inay.
Wait lang. Tingnan niyo naman si Kulot.
Ano ba?
Kumakain nga pala ako ng sopas.
Buto na tong putang ina, huwag niyo na akong pagkainggitan.
Ay, may manok. Malaki ang kutsara ko ngayon. Habang maulan.
Ikaw, tingin naman laman.
Kasama ang aking mga tropa.
Huwag naman kain toto!
Pinaboys over ng salita.
Kasama ko nga pala si Colot. Ang sarap ni Colot. At si Mami.
Ano ba, Are? AI ga, Are? AI?
At si Mami.
Ano binili ang gabat eh?
At si Lolang malaking bunga nga.